Hello guys, I'm back on site. <laughs> Malayang mag-live dahil ito'y Independence Day today. So nakikita niyo ba yung mga flag doon? Ayan ah. Independence Day ngayon. Ah, malayang mag-vlog. Alright, so watch lang kayo dyan for a few moments later. Isa na, kailangan nakatutok yung flag ng Pilipinas. Hindi ko makita ang flag ng Pilipinas. Saan siya? So, let's set. Ayun. Ayun ang flag ng Pilipinas. Nakikita niyo ba yan? Ang flag ng Pilipinas. Yan, dyan ka lang for five minutes. <laughs> Ay! Bakit dalawa dito ako na-check ha? So, pwede ko maglilipat siya? Hindi mo i-check.
Ah.
Sige, yan do. Balik na ko yung video.
Kulang pa yan. Wait lang. Wala na, boss.
Sino ng saksakin ito? Ayun. Saksakin natin. Kaya the ako, sabi ko parang si T L ba to?
Hmm.
Traditional yun eh. Malayo ka kasi kung nandun na ako sa unan, kakalabitin talaga kita eh. Tapos nagulat ako, nakita mo ako nagla-live.
Hindi mo yung sa akala ko kasunod sa kasunod bakit ang van eh.
Ah, talaga?
Dahil nagsabi ka, di ba na mag...
Oo, magla-live, ano, mag-on-site ako.
So mamaya pa yan siguro.
Kaya nga ang anak ko, late na natulog. Kasi nag-watch pa siya ng mga palabas. Sabi niya, Ma, Ma, ginising niya ako. Anong oras na yung mga alas dose na yata. Ma, ma, mag-ready ka ma kasi walang internet. Baka wala kang internet bukas. Pag-check ng lola mo kanina ng alas singko, tak, wala nga. Nako, mag-ready na. Pero alas kwatro nagising na ako eh. Kasi check eh. Baka sakali. Tapos alas singko nag-check ulit ako, baka sakali ulit. Kasi kahit nakabihis na ako, eh, sayang ang miles.
True.
Kaso lang, hindi na eh. No chance at all eh. Hindi ko pa nga naalala na ano yung sabi ng asawa ko. Sabi niya, okay lang yan, hindi naman na-traffic yan dahil ano, Independence Day ngayon, walang pasok ng iba. Oo nga naman. Matagal lang umalis, di ba yung van? Kasi matagal ako na walang pasok kasi.
Opo.
Ay, nasaan ang aking ano? Ay, ah, dyan nakaupo si ano?
Oo.
Si, tawag nito, Iya, Iya, Iana.
Ay, your keyboard? Kasi iyan na nasa kabila po.
Saan?
Nandito sa... Ito.
Ah, dyan?
Opo.
Ah, nandun sa kanyang keyboard.
Oo. Kunin mo na lang.
Kaya mo na lang siya. Baka... Ay, ayun na, time is up na daw. Ayan, umiikot na siya ng sa pusa. O, nakita niya ng other side of the story. Alright, so, have a nice day. Happy Thursday. Malayang Pilipinas, malaya ka nga ba?
Ah.